Mga kapatid ko sa pananampalataya, lagi tayo magpuri, magpasalamat sa Diyos na dakila, na ang Diyos na nagbibigay buhay sa atin, at patuloy din tayo magpasalamat sapagkat siya ang nagbibigay sa atin ng masaganang pagpapala. At ngayong araw na ito, ang ating pong pag-uusapan ay patungkol po sa cremation. Ito ay isang tanong na kung saan ay mabigyan po natin ito ng linaw. At basahin na po natin itong tanong na ito. Ang sinasabi sa kanyang katanungan, gandang umaga, Brother Owen. Tanong ko lang po, pag namatay po ba ang isang tao, mali po ba ang pag-cremate sa katawan niya? At ngayon, bago po natin ito mabigyan ng sagot, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At ngayon, dito po sa inyong itinatanong, ano, bago ko po sagutin ang inyong mga itinatanong, ako po muna ay nagbabasa ng kasulatan para bumase tayo. Nang sa ganon, sa Diyos muna tayo magtanong kung ito ba'y mali o tama yung gagawin natin. Ngayon, bumasa po muna tayo dito sa aklat ni Job. Job thirty-four verse fifteen. Lahat ng laman ay magkakasamang mamamatay at babalik sa alabok ang sangkatauhan. Dito, napakalinaw, lahat po tayo makakaranas ng kamatayan o mamamatay lahat yung ating katawang ito. Di ba po? Ngayon, kapag namatay ito, babalik sa alabok. Kaya po, dito sa inyong itinatanong, maaaring hindi naman sigurong mali. Bakit? Eh, babalik din naman pala sa alabok. Bakit po? Di ba't ang cremation o kapag kinikremate yung katawan, nagiging abo. Nakita po ninyo? At yung abong yun ay, yun na nga po, babalik sa alabok ng lupa. Base dito sa ating binasa. At babasa pa tayo ng isang talata. Dito naman sa aklat ng Ecclesiastes three twenty. Basahin din natin ito. Lahat ay tumutungo sa isang dako, lahat ay buhat sa alabok, at lahat ay muling babalik sa alabok. Kaya wala po tayong magagawa. Lahat ng ating katawan may kamatayan at babalik itong katawan sa alabok. Ngayon, dito sa inyong ay tinatanong, ulitin ko po para maging malinaw sa bawat isa sa atin, maging doon sa mga sumusubaybay sa ating channel, maging doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel na ito, makakaunawa din po kayo, no? Pero sana naman po, dahil kayo lagi nakikinig dito, sumuporta rin po naman po kayo sa ating channel, no? Mag-subscribe po kayo at isang tulong na rin po para lalo tayong sipagin sa pangangaral ng salita ng Diyos. Ngayon, dito sa inyo pong itinatanong, ano, ulitin ko po. Sabi dito, pag namatay po ba ang isang tao, mali po ba ang pag-cremate sa katawan niya?
Kaya nga dito nilinaw po natin. Hindi naman po mali yun. Bakit po? Ganito yan. Bakit hindi magiging mali? Magkakaroon muna tayo ng pag-respect sa mga taong gusto at ayaw. Yung ibang tao may gusto na ipa-cremate na lang yung katawan. At yung mga tao naman na ayaw magpa-cremate. Ngayon, bigyan natin ng understanding. Kasi po may mga sitwasyon na bakit sila magpapakremate na lang. Unang-una, doon sa mga taong walang pondo, o saan ay hindi nag-ipon, walang panggastos sa paglilibing, di ba? Di pa't napakamahal ng paglilibing na yan? Unang-una, bibili ka ng lupa. Pangalawa, kailangan mo may kabaong ka para paglagyan ng iyong katawang namatay. Di ba po ba? At yun, para mailibing. At ang dami pang mga aasikasuhin para mailibing. Nakita po ninyo? Ngayon, kung wala ka talagang ipon, anong gagawin na lang sa iyo? Sa iyong katawan? Kaya nga po, kung magiging praktikal ang isang tao, kung talagang wala, pwede pong gamitin itong pag-cremate para makamenos ng gastos. So ngayon, dahil yan ang praktikal na gagawin ng isang taong walang-wala. Kaya po, hindi naman po yan mali. Kasi kung ibabase naman natin sa kasulatan, di ba, sabi ko kanina, kapag kinremate yan, magiging abo din po yan. Kaya kung ang kasulatan, ang sinasabi ng kasulatan, babalik din din naman sa alabok yung ating katawan. Naging malinaw po ba sa inyo? Kasi itong mga bagay na ito, no, na kung saan ay nakakakuha tayo ng idea na hindi po mali ang pagkikremate kung ito naman ay patay na yung katawan. Nagiging mali lang ito kung buhay mong ikikremate, ay mali naman yun. Nakakaawa naman siya. Nakita po ninyo. At mali rin na yung abo, di ba, inilalagay ito sa isang maliit na box at inilalagay mo naman sa iyong tahanan. So mali din po yun. Kailangan mong pwedeng ilagay mo sa isang lugar na mapapaglilibingan, di ba? O kaya naman, kasi yung iba gusto i-cremate pero nakakabili naman ng lupa o isang pwesto na pwedeng paglagyan. Huwag lang yung ilalagay doon sa bahay ninyo. Yun po ang mali. Malinaw po ba? O ngayon, kaya binigyan ko kayo ng idea sapagkat pagrespeto rin doon sa katawan na naging abo. Yung iba, kung wala talagang mapaglagyan, ay itinatapon sa dagat o inilalagay sa ilog para yung kanyang abo lumapat uli doon sa lupa. No? Kasi galing yun sa lupa, di ba? So yun ang magandang paraan na para makatipid ka. Ano? Kaya ang kagandahan, naging malinaw po sa atin. Bakit po ito natin tinatapik? Kasi nga po, kayo'y nagtanong, para naman po maintindihan natin. Kasi po ang Diyos, may kapangyarihan yan. Kasi may mga situation na kung saan yung ating katawan, halimbawa, ganito, hindi sinasadya, Nasunugan, naging abo yung kanyang katawan, di ba? Yung iba naman, uh, halimbawa, nasa dagat, lumubog ang barko, kinain ng katawan yung mga isda ang kanyang katawan at naagnas, di ba? At yung iba naman, uh, matitindi ang pagwasak uh, ng katawan sa pamagitan ng bomba o nadaganan ng mga building o bato. So, hindi natin alam yung mga nangyari sa katawan yun ay napakatindi ng pagkasira. Pero dadating ang panahon, bubuhay muli iyan. Kahit nasira yan, nasunog yan, nagkawarak-warak yan. So, ang Diyos po, may kapangyarihan para ibalik. Bakit? Kasi haharap tayo sa hukuman ni Kristo. Ngayon, para malaman natin, maibabalik ba ng Panginoon yung dating katawan? Maaring maibalik yung dati mong laman, buto, para buuin at humarap ka sa hukuman ni Kristo. Ganito po ang proseso niyan. At aalamin natin ito sa kasulatan, sa mga propeta. Doon natin malalaman papaano ito ah, mabubuo uli pagdating po ng paghaharap sa hukuman ni Kristo. Basahin natin itong Ezekiel thirty-seven verse six. Mag-umpisa muna tayo sa verse three para mas maganda po. Basahin natin. Kanyang sinabi sa akin, anak ng tao, maaari bang mabuhay ang mga butong ito? At ako'y sumagot, oo, Panginoong Diyos, ikaw ang nakakaalam. Muling sinabi niya sa akin, magsalita ka ng propesiya sa mga butong ito at sabihin mo sa kanila, o kayong mga tuyong buto, inyong pakinggan ang salita ng Panginoon. Ito ang sinabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito. Aking papapasukin ang hininga sa inyo at kayo'y mabubuhay. Lalagyan ko kayo ng mga litid, babalutin ko kayo ng laman, tatakpan ko kayo ng balat, lalagyan ko kayo ng hininga, at kayo'y mabubuhay at inyong malalaman na ako ang Panginoon. O, di ba? Kaya kahit anuman ang nangyari sa panahon ngayon at pagdating po ng paghuhukom ni Kristo, bubuhayin lahat ang mga tao. At ganyan po, ibabalik yung dating nasirang katawan mo. Nakita po ninyo? Bakit? Kasi nga po, ganito po yan. Ito ipapaliwanag naman sa atin ni Juan sa five twenty-eight. Dito po naman, basahin natin. Huwag ninyong ipagtaka ito, sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig at magsisilabas ang mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Kaya po walang ligtas. Kung nagpakamatay ka man, bubuhayin ka rin. Kaso nga lang, yung gumawa ng mabuti, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Pero yung gumawa ng masama, may kahatulan, may parusa.
Di ba? Kasi nga, haharap ka sa hukuman ni Kristo. Ito ang sinasabi naman sa sulat ni Apostol Pablo, Second Corinthians chapter five verse ten. Sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo, upang sa bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. So dito, nakita natin yung katawan. Kung gumawa ka ng masama, may kahatulan. Pag gumawa ng mabuti, may buhay na walang hanggan. Nakita po ninyo? Kaya bubuhayin muli. Kahit ang iyong katawan ay nagkawarak-warak, di ba? Kahit po na-cremate yan, ang sinasabi po ninyo, no? Kahit na-cremate yan, bubuhay namang muli yan. Bakit? Para humarap sa hukuman ni Kristo. Kaso, merong paghatol at merong gantimpala. Yung gantimpala na matatanggap ng mga taong gumawa ng mabuti, bibigyan nyo ng buhay na walang hanggan. Di ba sabi natin, kahit ikay na-cremate, ikaw ay nasunugan, ang iyong katawan ay nagkaluray-luray, dadating ang panahon, yun ang sinasabi po dito sa Juan five twenty-eight, bubuhayin muli. Ngayon, dito sa pagharap po sa Panginoon, ibabalik yung dati mong katawan. At ngayon, pag tumanggap ka na ng buhay na walang hanggan, bibigyan ka ng katawan naman panglangit na hindi masisira, na hindi na mabubulok, hindi na magkakaroon ng sakit. Kaya nga, dito sa pagharap sa hukuman ni Kristo, yan ang kagandahan. Kaya nga po, ang ating unawa, kung inyong itinatanong, ano ho, doon sa pag namatay po ang isang tao, mali po ba ang pag-cremate? So, hindi yan masasabi nating mali sapagkat pag na-cremate naman yung katawan, nabalik naman sa alabok ng lupa. Nakita po ninyo? At ang sitwasyon naman, kung talagang wala kang panggastos sa panlilibing nung iyong mahal sa buhay, nung isang katawan ng tao at wala talagang pondo para doon, at ang kaya lang ay i-cremate, ay di gawin po ninyo. No? Hindi yan masama. At ang basehan lang naman natin, bubuhay namang muli, na kung saan ay para bigyan ng panibagong katawan na katawang panglangit. At ito'y mababasa natin sa mga sulat pa rin ni Apostol Pablo. Basahin ko lang ito para magkaroon naman tayo ng panatag. Kapag namatay ka, kahit cremate yan o nailibing ka, bubuhayin ka muli at bibigyan niya ng bagong katawan, yung ating buhay, yung ating espiritu. Bibigyan ng katawan na hindi na panlupa, na kung saan ay nabubulok, nasisira.
At bibigyan tayo ng katawang panglangit. At basahin natin ito sa paliwanag ni Apostol Pablo. Basahin po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo dito po sa unang Korinto fifteen forty-eight. Kung ano ang taong mula sa alabok, gayon din silang mula sa alabok. At kung ano ang taong mula sa langit, ay gayon din silang makalangit. At kung paanong taglay natin ang larawan ng taong mula sa alabok, tataglayin din natin ang larawan ng taong makalangit. Malinaw po, di ba? Yun ang dapat nating maintindihan. Basahin natin sa isang salin para mas malinaw po. Ano ho? Dito po sa A S N D. Ang katawang panlupa ay katulad ng katawan ng tao na gawa sa lupa. At ang katawang panlangit ay katulad ng katawan na nagmula sa langit. Ibig sabihin, yung katawang panlangit, iba po yun. At yung katawang panlupa, ito yung ating present na ginagamit dito sa panlupa. Kaya pag namatay yun, babalik sa alabok ng lupa. Kapag binuhay ka na muli, sa takdang panahon, sa paghuhukom ni Kristo, bibigyan ka ng katawang panglangit. Tuloy po natin dito sa verse fifty-three. Sapagkat itong katawan nating nabubulok at namamatay ay dapat mapalitan ng katawang hindi nabubulok, hindi namamatay. At kapag ang katawang ito na nabubulok at namamatay ay napalitan na ng katawang hindi nabubulok at hindi na mamamatay, matutupad ang sinasabi sa kasulatan na nalupig na ang kamatayan, ganap na ang tagumpay. So malinaw po. So bibigyan tayo ng katawang panglangit naman. So yan ang good news ko po para sa inyo. Dahil dinagdag ko lang ito para dagdag kaalaman sa bawat isa sa atin, hindi po natatapos ang ating katawan pag namatay, doon na. So meron pong uh, second chance na bigyan ka uli ng panibagong katawan na panlangit naman na hindi nabubulok at namamatay. Ngayon, balikan po natin itong tanong mo na hindi naman po bawal ang pagkikremate, depende lang po ito sa sitwasyon o doon sa tao, sa gusto at ayaw. Di ba? May mga gusto yung tao na i-cremate na lang daw para madali ang proseso. Di ba? Kung wala din budget para sa paglilibing. At yung iba naman talagang ayaw, eh, kailangan mong mag-ipon habang kinabubuhay para mailibing ka doon sa gusto mong lugar na dapat paglibingan. So dito, naglinaw lang po tayo. No? So salamat po sa inyong panahon. Kung kayo po'y nakaunawa dito sa ating pong paliwanag patungkol po sa cremation, pwede naman po kayo mag-subscribe ano po, doon sa hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel bilang suporta po sa ating channel. Na kung saan nagbigay po tayo ng linaw patungkol po sa cremation.
Ito po yung ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now at ishare mo ito sa mga mahal mo sa buhay at mag-like ka rin. Ito po ang inyong kapatid sa pananampalataya, Brother Owen. Hanggang sa muli po, sa Diyos po ang papuri, pasalamat at pagsamba. Sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. To God be the glory. Amen.